Ito yung masasabi kong hate that I love.
Okey.
Yung hate messages that I love. Kasi syempre sa career ko, sa social media platform, hindi naman malabo na nababash ka eh.
Mm.
Lalo na nung twenty twenty, yung, uy, sandali lang, umalis na ako ng Pilipinas.
Yes. May gano'n?
Yung, yun, ayaw ko talaga yun. Ngayon, pwede na ako lumabas. <laughs> So, ngayon, ito na yung pinakagusto ko. Ba't ka tawang-tawa? <laughs> Ah, talaga? <laughs> Oh, ganun. Sandali! And then, ano, um, ngayon, <laughs> habi. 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 Hindi, pero ano, masaya talaga ako dito sa hate, kind of hate na natatanggap ko. Nagpapasalamat ako sa mga director ko dahil pinapaulit nila sa akin kapag kumikim Chiu levels, yung ano ko, uy, Kim Chiu yan, ulitin natin.
Mm, okey.
So, ang tiyaga-tiyaga nila sa akin para maging si Juliana ako. Kaya malaki din yung pasasalamat ko sa writers, sa creatives, sa director namin, sa lahat ng bumubuo actually ng Linlang. Kasi ito yung hate na nagustuhan ko. Keep them coming. I love it. <laughs> So, yun.
Pero ikaw, Kim
Um, pag pinapanood ko siya, nagugulat ako na for the longest time, hindi ko siya, hindi ko naiisip na gagawin ko to.
Mm. Mm.
Ngayon pala, may tamang timing pala sa lahat ng bagay. So I guess, nagpapasalamat din ako sa Dreamscape na binigay nila sa akin tong role na to. And then nag-explore at tumaya sila sa akin as Juliana.
Mm, pero kumukulo yung dugo mo sa sarili mo, I mean sa character?
Kasi ako, nainis din ako sa kanya. Actually, habang ginagawa ko siya, kaya nga kalaban ko lagi yung sarili ko.
Oo.
Kasi pag umaarte, parang ito naman, matita na nga, anuhin mo pa.
Okey. Mm, mm.
Ganyan, nakakasakit ka na, pero itutuloy mo pa rin. Pero syempre, kailangan kong maniwala sa ginagawa ni Juliana para pag inarte ko siya, magagalit na talaga kayo. Katulad sa sarili kong as Kim Chiu, nainis din talaga ako sa kanya.
Oo nga.